Hindi ba ang sabi mo sa akin noon, tayong dalawa lang walang iwanan, ang magkasama kailanman, habang buhay sa araw at ulan, at di mawawala kahit nahihirapan, ang ating samahan at pagmamahalan. Sabi mo pa nga ang pag-ibig natin, di mo ipagpapalit at di mo lilimutin. Kahit mundo man ay paikot-ikutin, di ka maliligaw ng tatahakin. Babalik at babalik ka pa rin, yan ang mga pinangako mo sa akin. Ngunit bigla na lang nagbago. Isang araw sa paggising ko, ikaw ay kailangang lumayo. Mawawala ng ilang linggo, aalis pero hindi magtatago. Kaya naman naghintay ako. Nagtiwala ako sa iyo at sa sinabi mong mga pangako na ang pag-ibig natin na nabuo, di mo lilimutin sa gitna ng bagyo. Yan ang pinangako mo na pinanghahawakan ko. Ngayon di ko alam at di ko kaya kung paano nga ba muling magsimula habang naghihintay ng oras sa wala. Umaasa na sana mayroong himala na sa pagdating ng isang umaga, sa pagmulat ng matay nagbalik ka na. Kung ang pag-ibig natin ngayon ay di ko kayang limutin, paano na ang puso ko na sugatan, na naniniwalang iyong babalikan? Kung ang katotohanan, ako'y iyo nang kinalimutan. Nasaan na ba ang mga sinabi, ang kinumpas ng iyong mga labi? Nung mga sandaling tayo'y magkatabi, akala ko hanggang sa huli, matibay, matatag at mananatili. Pero pangako mo pala sa akin nabali. Akala ko ang tayo'y magtatagal, na ikaw na ang bigay ng may kapal. Akala ko nga ako lang ang mahal, kaya buong tapang akong sumugal at patuloy na nagpakahangal sa taong hindi pala ako minahal. Nasaan na ba ang mga pangarap? Hindi na nga ba matutupad? Ngayong hindi ko na mahanap, dahil naglaho na pala sa alapaap ang lahat saan na napadpad. Siguro sa iba mo na tinupad.